So yun po, kakagaling lang po namin sa isang kagalang-galang na kung ano man yun. No?
Kagalang-galang na hukuman.
Bawal pong sabihin kasi po, pag respeto po yun. Hoy! Pag respeto po.
Yo, that's cool, man!
Wow! Respeto lang po. Ah, may dadaan, may dadaan. Ah, bali po, may late na po kami sa aming first subject. At hindi po namin alam kung saan kami patungo. Magkita-kita na lang tayo pag may update na.
May bitin, no?
Bale, yun po, nandito po kami sa Valerio.
Uy, magpagpag kayo! Aray,
Aray!
ano babawi?
Oo. Bale, na po yung tricycle na sasakyan namin. Medyo jackpot to, jackpot. Marami-rami kami! <laughs> Angkas, boy! Medyo nahilo po tayo dun sa hampas ni Denmark, no? Medyo lang naman, immortal tayo eh.
May Paul, lalaki daw dito!
Pasilip lang po sa kanila, pasilip. Oh, ayan. Pasilip. Yan, si Elizar, oh. Kumakanta. Bale, patungo po kami ngayon sa school. Yan. Patungo kami sa school ngayon. Hindi ko po pwedeng sabihin kung saan kami galing kasi kailangan po namin irespeto yun para po sa kapakanan ng lahat. Di ba?
Order mo na, pati yung sports ka, ma.
Ayun, isa pa yun sa gusto kong sabihin, kaibigan. Gagastos kami. Gagastos na naman kami, ha? Kaya ikaw, kaibigan, please lang, wala kaming kinikita. Mag-subscribe ka. Ha? Ha? Diba? Nakaka-500 na kami. 500. Diba, Elsa? Oo. Oo daw, oo. Oo. Oo daw, ha? Oo. Tandaan mo yun. Subscribe ka. Panoorin nyo muna tong timelapse na to para di kayo mabagot.
So, bale ngayon po, nasa kabaan po kami ng traffic dito sa, anong street to? Karayan Gures.
Aligario.
Karayan Gures. Bridge. Bridge pala, bridge.
Aligario.
Nasa kalagitnaan po kami ng traffic. Malilate na po kami sa first subject namin. Di namin alam kung papagalitan kaming lahat o hindi. Sana maintindihan ni ma'am kasi importante yung pinuntahan namin.
Bob, ligas! Ay, magbayad muna. Kuya, dalawa po.
Ay, Lai.
O, dalawa na tayo ng gym.
Bali po, pababa na po kami.
Tangina, bilisan mo.
Namura pa ako, no? Namura pa ako. Nagdesisyon kami na maglakad na lang.
Go!
Naglakad na lang kami kasi.
Woo! Hoy, bigas!
Bon! Halika! Ano? Sabi mo ah, walang hiya-hiya.
Vlog na walang kwenta.
Kwenta. Vlog. Ganyan na. Ganyan ang buhay.
Iya, iulo mo doon. Naglakad na po kami.
Buhay wala.
Sa kadahilan ng
Buhay walang pera. Traffic.
traffic, niggas! Pakita mo yung ano.
Yan. Traffic.
Mahuli, may
Mahuli ba tayo sa puwet?
Uy, doon ka na, doon ka na. Sa likod, ah, sa likod.
<laughs> Ay, mahuli ba tayo sa puwet?
Uy, sa likod dadaan. Wow, maniwala ta nga.
Sa likod daw dadaan. We. Ala, yung hinihiram na slacks ni Melban. Hindi ko dala. Medyo mamamatay tayo ng konti ngayon, kaibigan.
Wala na yung palaka. Pinakawalan niya, pinakabuha.
<laughs> Bali po, ano? Napagdesisyonan nila na umihi. Ha? Tao rin pala kayo, mga kaibigan. Tao rin pala.
Wala, walang tao. Joke lang.
Ano? Bibili kayo? Hindi. Tara, bibili. Bibili po kami ngayon. Si Albert, magulo na naman yun, si Albert. Good afternoon, ma'am. Ngayon po, patungo po kami sa kantin. Bibili po kami ng aming makakain kasi kunti lang po yung nakain ko.
Ano yung
Ah, bulsa, bulsa, Cesar, bulsa. Ano kaya? Mag-breadstick sa Tegno. Good afternoon, ma'am. Ito po, oh. Magkano po? Bye. Bilis-bilisan nyo dyan.
Wala laman na iba yung walang.
Paglaki ko. Ano, ulitin mo yung tanong ko? Natanong mo. Ang vision ko maging NBA player. Di ba, Cesar? NBA player tayo. No?
Maganda ka
NBA player kami balang araw. Bon.
Yan na lang sa Sandia.
Loton, makmak, loton. <laughs>
Excuse me, dada.
Gago.
Uy, umiihi yung mga babae dun sa panglalaki.
Bali, ayun po.
Tama pala, tandaan din mo.
Kagagaling. Oh.
Under Armour.
Uy.
Sa likod. Ayan yung Under Armour.
Uy, ala. Uy, punasan nyo yan. Uy, ala, ni.
Pamunas mo yung kay Albert.
Tignan nyo naman, oh. Inabak nyo, tas nyo inikot-ikot.
Uy, panyo ko. Hindi umikot kanina yan.
Ginanon-ganon nyo.
Sino nga yan? Hindi, nadulas ako dyan kanina.
Tignan nyo.
Hindi.
Nadulas bilog.
Tanga ito.
Kasi nga pumapos Ala, 50 yan, 50.
Tinapakan ko. Si Albert, tas napakan niya. Oh, wala na.
Oh, hati-hati.
Under Armour. Tanga, hindi ako nag-ikot-ikot niyan.
Ayun po, bye. Magkaklase na po kami. Bibigyan na po kami ng libro. <laughs> Ayun po. Tapos na po yung second subject namin. Pero malulubat na din ako. Saglit lang.
Away tayo dyan, away tayo.
Malulubat na ako.
Ay, wala sa focus. Di naka-focus, be.
Ipindot mo.
Ha.
Yan.
Ayan! Ay, tanga!
Good job.
Wala sa po. Ayan.
Ayan. Good afternoon, sir.
Good afternoon, sir.
Hi, sir.
Negative 1 times 1, sir. Ganyan talaga.
Wow.
Ganyan talaga.
Pinahuli pa si sir, hindi pa raw siya
Oh.
Iiyak.
nakakasagot, sabi niya.
Yan. Ha?
Hindi ko pa daw nakakasagot.
Ako?
Sabi ni sir.
Si Mika. Hindi ako. Bago ka ba? Wala akong sinasabi, di ba? Ano? Sweldo na.
Tara na ako eh.
<laughs> Bon, sweldo na, Cesar. Ha? Ano, mga kaibigan? <laughs> Ba't wala kayong gimmick?
Eh, wala.
Ah, si Jem, mahaba ng buhok sa kilikili. Grabe. Ah, haba ng buhok sa kilikili, Jem.
Sana wala. Ah.
Tubag lang raw yan, sabi niya.
<laughs> Ulol. Kahit dito ka tumira, di mabubuhay ka.
Natatagal ng isang oras.
Huwag kang magulo. Sapatusin kita eh.
Ganito ka.
Di ba?
Lahat, oy, ganito kayo kumain.
Yung jogger na hanggang dito. Naka-jogger, naka-jogger
Hanggang dito.
Si Gio po.
pants, tapos
Integers.
Aray! Ito mo nagbablog. Ito mo 0.0.
Negative.
Tara na.
Nakita na naman ng gwapo yung camera mo, Jem. Jem, ayan yung Jem.
Angelica, anong masasabi mo kay Cesar?
Jem. Papang, ayan yung Jem. Jem.
Lolo mo yun na.
Kapag mo, di kasama yung lolo ko.
Oh.
Hindi na tayo magpati, ah. Bukas, magkita tayo bukas.
Ah, sige.
Bukas, ah. Huwag mo pansinin.
Kita. So, Elizar, baka gusto mo ng shoutout.
Wala ka pang viewers, huwag kang pagpa-shoutout, gago.
Sabagay.
Viewers mo, mga kaklase mo lang eh.
Sabagay.
Huwag mo kami.
Ma'am, pwedeng pakagat.
Pakagat.
Pakagat ng mansanas.
Bea! Ate Bea!
Ano, ang dami alam nung nagdadrum doon?
Chumi Nario Shino. Chuni Maria. Chini. Ah, malalobat na po ako at mag-edit pa ako kaya see you, see you na lang mamaya, no, mga kaibigan.
At tara na.
Good afternoon, ma'am. Good afternoon, ma'am.
Subscribe mo ko ah. Subscribe mo ko ah. Oy, Gio! Alis na ako. Ah! Oy, tanga! Alis na ako. Diyan po, dito po special room nila. Di ba, Lara? Ha, ha. Dito, bale, dito po sila, no? Nag-special. Diba? Dito sila nag-special. Sila po eh, visual arts. Dito na po. Oy, Bon! Yung sweldo ko.
Nahulog na ang
Ala, grabe. Benedict. Hey, sir. Sir, sinalo ko kayo kanina, di ba?
Pati nga ron.
Eh, pulutin nga muna natin to. Ano ba yan?
Naman yan, Yok. Ha? Saan yan? Dun sa isa?
Bon, baka gusto mo mag-alay ng kahit kunting kun dyan.
Walang pati eh. May cheese to eh, dalawa.
Teka, kakain lang ako saglit. So, bali ano, kaibigan, nandito ako sa loob ng room kasi nailang ako mag-outro sa labas. Dun sa pinagkainan ko, iniwan ko yung mga gamit ko dun and papakita ko sa'yo. Ayun o, doon. Ayun ah. Ayun, nakapokus. Ah. Kaya, kaibigan, mag-subscribe ka na. Like, tas comment na din. Salamat. Gem out.